Welcome back sa ating panibagong vlog guys.
Yon, goodbye kontrabida na muna tayo.
Ngayong araw papalitan natin yung maingay nating pipe at ilalagay na yung stock muffler ng ZX25R.
Dahil nandyan na yung order natin na stock niya.
Maraming salamat nga pala kay Sir Jason Muffler Shop.
Itong humble na tambutso natin.
Siya yung pinagkuhanan ko nitong muffler at siya na rin yung gumawa sa customized na elbow.
Stock mismo ng ZX25R. Pero bago natin palitan, cold start muna natin yung kontrabida tambucho natin. Napakaingay guys. Kung isipin mo magra-ride ka ng madaling araw o gabi, mahihiya ka mag cold start pag ganyan. Kino-consider naman natin yung mga kapitbahay natin. Hindi lang yung sarili natin yung iniisip natin. Although ko para sa akin, napaka-enjoy mag-ride pag ganyan yung tambutso ng motor. Kasi lumalabas talaga yung screaming sound. Pero kino-consider talaga natin yung mga ibang tao guys. Kaya yan, papalitan na natin. For the last time, one last time, cold start natin na naka-open muffler. Balikan natin mamaya pag 60, bombahin natin.
Basta lang ba?
Yan guys, bago natin palitan, try natin bombahin. For the one last time. Napakaingay. Yan guys, napakaingay. Kaya <laughs> palitan na natin para sa ating mga kapitbahay ay hindi nakakahiya. Peace.
Buti na lang nandito si Kuya, yung pinsan ko, para samahan ako na baklasin yung pipe ng motor at ipapalit na lang yung stock.
Sabi ko na pinatay ko mga kastali may baba.
Ay, may kanalay.
May katata mga lakati ko.
Yun. Sutukon.
Mura ya.
Thank you.
Maksudnya.
Lakom ti buti landukaw.
Tanggal na guys.
Yan bale, need pala tanggalin yung muffler bago natin mahugot yung mid pipe kasi sasabit yung bracket ng muffler sa may footrest.
Landok na oh.
Ang ayos ng pagkagawa ng mid pipe niya guys, napakaganda yung pagkagawa sa loop
Ito yung mid pipe.
Tama na, Jay.
para mas mapahaba yung pipe.
Jay. Adista, dua
Yan, kung mapapansin nyo yung muffler, customized na yung nilagay na elbow kasi natanggal yung catalytic niya.
Spacer mo di duwa to.
Ginawan niya na lang para isuksok na lang.
Bigla lang. Nasa ito na bigla basta. Siyempre suti makamo eh. Sakto sana.
Gawang di bangir. Alalay ma.
Wait.
Uray.
Sige.
Uray.
Gano'n sila.
Ipa nga to.
Ito Samsung kayo.
Nama, rider mo.
Oo, nang sundok to ni. Tapos may set ni kam ka.
Anay. May isa lang ata pang tornilyo. Ata duwa nga tornilyo. Na?
Nalawa.
Ata tornilyo na?
Oh.
Kung kita mata ni.
Para di may sa tatete eh.
Kita man.
Nalawa man.
Dalawa? Tatanay, baka sa balit ko na tornilyo na. Na?
Yan guys, nilagay na yung stock. Kasama natin si Kuya. Singaw. Tahimik na guys, napaka-humble na niya. Yeah. Yeah.
Aji tornilyo na tani, kabil mo tani, aji pati tambutso.
Ganda lang tayo.
Daan kayo man testing.
Ayan, sige ka.
Tao!
Ito ikaw.
Pamukinitag jay? Aw danom na.
Yan siya guys.
Napana din lang iti kalman.
Stock na stock ang thing. 51 pa lang, 52. Hintayin natin mag 60 para bomba-bomba natin yan. Si Kuya <laughs> kasama natin guys. Buti na lang. Marami siyang remienta. Marami siyang tools. Cold start niya guys ngayon. Kahit mag-ride ka na ng gabi, wala nang magagambala. Hindi na siya bulahaw. Sublik tatang ka, kalmot ta. Yan guys, bombay na natin. 60 na.
Ayos na guys.